At tara muna nga guys, samahan nyo ako at huhugasan natin si ating Sayaraah Buddy. Ayan si Sayaraah. At ito nga yung ginawa nating parkingan. Ayan. Halos putol yung kanyang bubong. Hindi pa kasi natin natatapos yung ating parkingan ni Sayaraah. Pero ngayon guys ay huhugasan natin siya. Samahan nyo muna akong mag-car wash. At kasi lagi-lagi ko siyang nililinisan tuwing darating ako at bago ko siya gamitin. Kasi alam mo naman ngayon na maulan at ito yung pagkakataon na lilinisan na naman natin siya magsimula nung pinarking natin siya rito. Kasi noong Miyerkules ay huling rolling natin at ngayon nga ay magro-rolling na naman tayo ngayong araw ng Sabado. Kaya huhugasan na naman natin siya. Guys ay nangyayari na naman, ayan, may mga bakat-bakat na naman ng paa ng ating mga kalapati. Ayan, kahit nahugasan na natin siya. Ayan, dahil meron pa rin siyang mga, ayan, ipot ng kalapati. Dahil dito sila minsan nagtutungtong. Ayan, sa mga yan, at dito nga natatapunan sila. Kaya ito ay dudugtungan natin yung kanyang yero. At ito nga yung parkingan ng ating sasakyan. Halos kulang. Ayan, dahil marami tayo nakalagay dito sa ating parkingan. Nandito pa rin kasi yung ating mga ginagamit sa pagro-rolling ng mga bote. Halos napakarami nating mga bote guys, pati na yung mga 1.5 natin ay halos nandito. Ayan, kasi halos sa isang linggo nagagamit natin tong mga bote na to. Kaya si Sayaraah Buddy ay siksik siya rito sa kanyang parkingan. Ayan, bali ayusin pa rin naman natin ito. At ito nga guys, kailangan na natin siyang ayusin na naman ngayon at magkakarga tayo ng paninda dahil tayo ay magro-rolling ngayong araw ng Sabado. Ayan. Kaya tara nga guys, hugasan muna natin siya para makapag-rolling tayo ng ating paninda mamaya. Para mali.
Guys, linisan muna natin yung ating sasakyan para gagamitin na naman natin mamaya. At ito nga yung ating binili na brush niya guys. Ayan, pang sasakyan talaga ito para kahit yung bubong ay maabot natin na linisan. Kasi dati nahirapan ako maglinis ng bubong dahil minsan madumi at magabok. Kaya naman ito, bumili tayo nito para maabot natin yung pinaka tuktok ng bubong. Ayan, para hindi tayo mahirapan sa pagkakarwash ng ating sasakyan. Kasi tuwing umuwi ako dito guys ay binabrush ko lang yung mga dumi. Ayan, yung mga dumikit sa sasakyan natin, lalo ngayon tag-ulan guys. Kaya tara, simulan na natin siyang linisan.
At ito nga guys, katatapos lang natin sabunan si Sayaraah. At ang isusunod naman natin ngayon ay babanlawan na natin siya. Tara, samahan nyo muna akong magbanlaw para matapos natin siya at mapunasan na natin ang basahan. Ganyan lang kabilis mag car wash ng sasakyan. At minamadali lang natin kasi hindi naman siya gaanong marumi. At may mga dumi-dumi lang na nakakapit sa kanya dahil natalsik-talsikan na naman siya ng putik noong umulan kasi yung kan natin ay lupa. Ayan, yan yung parkingan niya, lupa pa rin yung tinutungtungan niya kaya yung mga talsik ay pumupunta pa rin sa body niya. Kaya naman tara, banlawan na natin siya guys para maayos na natin yung ating mga paninda sa loob ng sasakyan.
Ito nga guys, na hugasan na natin siya at medyo pinapatulo lang natin siya ng konti para mamaya-maya ay pupunasan na natin siya. Ang gagawin muna natin ngayon guys ay i-check natin yung kanyang tubig sa radiator kung okay pa ba yung tubig niya. Bubuksan natin muna yung bukasan niya dito. Ayan. At tayo doon sa may harapan kasi dapat lagi rin natin chine-check yung kanyang tubig sa radiator kung ito ba ay okay pa. Mamaya kasi takbo lang tayo ng takbo, biglang mag-overheat yung ating sasakyan, di pala natin na-check na wala na palang tubig yung ating radiator. Ayan. Ito guys yung kanyang radiator. Ito kasi yung kanyang coolant. Dito nakalagay yung coolant guys. At dito natin check kung may tubig pa. Ayan. Ayan, meron pa naman tubig at nasa label pa. Ito kasi guys yung kanyang kulay ng tubig ay yung kulay green. Ayan. Kulay green yung tubig niya kasi may coolant yan sa loob. Ayan, yan yung chinecheck lang natin. At kung mapapansin mo naman kasi dito ay medyo malabo lang yung kanya pero may laman pa yung ating coolant. Ayan, ito yung kanyang tubig sa radiator kasi kapag dito tayo nag-check ay matatapon kasi yung tubig na nanggagaling dito sa ating radiator, dito sa ating reserba. Ayan. Kaya dito tayo nag-check ng ating tubig, hindi tayo nagbubukas dito kasi kapag dito aapaw yung tubig. Ayan. At ito naman guys yung tubig sa ating wiper. Ayan, kung malabo ang inyong wiper, pwede kayong mag-spray ng tubig. Ayan, dito sa ating sprinkler. Ito yung ating sprinkler. Ayan. At importante guys, chine-check din natin yung ating brake fluid. Mamaya pala ay wala nang fluid. Ayan.
Yan yung ating brake fluid guys. Kaya tuwing umuulis ako ay chinecheck ko muna yung ating coolant. At mamaya i-check natin yung makina kung may langis pa. Kasi kanina ay napaandar na natin. Pero i-check natin mamaya bago tayo aalis para bababa na naman yung langis niya. Kasi mamaya pa naman tayo aalis. Bago tayo aalis ay tsaka tayo mag-check kasi ngayon guys ay umandar na yung makina at nagkalat yung langis sa buong loob ng makina niya. Kaya hindi pa natin gaano ma-check yung langis niya guys kasi nakaakyat pa yung kanyang mga langis guys. Ayan. Mamaya check natin mamaya bago tayo aalis at sarado natin ng mabuti ang ating reserva sa radiator. Ito nga guys yung kanyang ayan. At punasan muna natin guys yung ating sasakyan ng basahan para dire-diretso na tayo para matuyo na siya guys. Halika na at makapagkarga tayo ng ating mga paninda mamaya.
At ito nga guys, katatapos natin magpunas-punas ng ating mga sasakyan, mamaya ay ire-ready na natin yung ating mga dadalhin sa pagro-rolling. Ayan. Dahil kay Sayaraah Buddy guys ay mas napaparami nga yung ating mga dinadala at mas napapabilis yung ating tubo o income ng pera kasi mas malaki yung maipapasok nito sa atin dahil sa mas marami tayong madala at mas marami tayong customer na masusuplayan guys. Ayan. At salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga si Pinoy Negosyo, tiyaga-tiyaga lang. Magkakaroon din tayo nito. Matagal ko rin kasi pinangarap ito guys. Ayan, maraming salamat!